Sa bawat guhit ng pintura, sa bawat kumpas ng sayaw, sa bawat salita ng tula, nagsisimula ang isang kwento. Ang sining ay hindi lang palamuti ng mundo. Ito ang tinig ng ating kaluluwa. Ito ang bumubuhay sa ating pagkatao. Ano nga ba ang sining? Ito ay malikhaing anyo ng pagpapahayag. Maaari itong musika, sayaw, teatro, tula, pelikula, o kahit digital art. Sa sining, napapahayag natin ang ating damdamin, paniniwala, at pagkakakilanlan bilang tao. Sa Pilipinas, bahagi na ng ating kasaysayan ang sining. Sa panahon ng kolonyalismo, ginamit ito bilang paraan ng pakikibaka. Mga tula ng ating mga bayani, mga painting na nagpapakita ng ating pagdurusa at tapang, at mga dula na bumangga sa sistemang mapang-api. Ngayon, patuloy ang papel ng sining sa pagbubukas ng kamalayan. Ginagamit ito ng kabataan upang magpahayag sa social media. Sa pamamagitan ng spoken word poetry, digital painting, o protest art. Sa gitna ng pandemya at krisis, ang sining ang naging paraan para sa manatiling konektado at buhay ang pag-asa. Mula sa mga online performances, mural sa kalsada, sa makabagong sining sa internet, ang sining ay hindi natutulog.
Ang sining ay hindi lang para sa mga artista. Ito'y para sa bawat Pilipinong may damdamin at pangarap. Huwag tayong matakot lumikha. Sa bawat likhang sining, may kapangyarihan tayong magpabago, magmulat, at magpagaling. Sa sining, may buhay. Sa sining, may laban. Sa sining, may pag-asa. Ang mundo ay mas maliwanag kapag may sining. Kaya't ipagpatuloy natin ang paglikha para sa ating sarili, para sa kapwa, at para sa bayan.